Malaking blessing na nagising na ako dun sa nightmare na yon and I walked away. Kasi hindi talaga worth it.
Ayan ang napakaha napakahabang bahagi
Ah, ayun. Napakahaba na.
Oo nga eh.
niya.
Oh.
Oh, pero sinasabi niya, ah, yun nga yung parang nightmare na nagising siya sa bangungot, parang gano'n na nagising siya dun sa dating relasyon niya na manipulative and controlling.
Mm.
Yes, at saka sinabi niya,
Oo.
Oo.
draining yung relasyon niya.
Ang hirap ng ganun,
Yes, it was oo.
Ah, manipulative.
ha?
Pero, ah, pero di ba, siyempre nga yung mga nakasubaybay sa love team, ay sa love team, sa relasyon <laughs> nitong si
Kasi parang na-drain ka ng husto, 'di ba?
Love team talaga, ha?
Yen, ni Yen, ha? Ah, lalo tayo na taga-showbiz, alam natin ang last relationship niya ay kay Paolo Contis. So pag kayo na kayo nakapanood po ng vlog niya, mag-go one plus one, ay Yen is referring to Paolo
Oo.
Paolo Contis. Parang,
Contis, na siya yung sinasabing manipulative, controlling. Di ba?
Tsaka
Parang
ganun talaga
sabi niya
ganon.
ang maiisip mo agad si Paolo, di ba?
ano
Oo.
Pero, di ba may nakarelasyon din siyang politician?
Hindi, matagal nang wala yun bago
Hindi. Ah,
Ah.
si Paolo, oo.
kasi ang, ang last nga, ang hindi.
Hindi kaya pinagsibay? Charot! Charot lang, ha?
Kasi ang sabi nga, tinanong siya sa kanyang vlog yung tungkol sa last relationship
Oh.
Oo,
niya.
Mm-mm.
oo.
So, syempre, iniisip ng mga tao, ay, it's Paolo. Mabuti na nga lang daw, nakaalis na siya doon sa relasyon na yun na itinuturing niyang bangungot.
Ah, sinasabi nga niya ngayon ay payapa na siya. Ibig sabihin may peace of mind na.
Yep.
Di ba?
Di ba?
Correct.
At meron kang babasahin, Mildred,
<laughs>
Oo, hindi.
tungkol dyan sa is- issue na yan.
Oo, ah, payapa na nga siya sabi niya.
Oh. Payapa na.
Pero gano'n daw pala 'no, parang, ah, nung una daw iba kasi ang pagkakilala niya. Tapos nung bandang
Mm-mm.
Oo.
huli, parang nagbago.
Kasi, di ba,
Correct.
Parang hindi na hindi gano'n daw ang pagkakilala niya nung una.
nung una. Actually, totoo naman eh, di ba?
Oo.
Kapag ka isang lalaki nanliligaw sa isang girlita amor, di ba parang papakita mo yung kabutihan mo, yung kabaitan mo, parang yan yung tinatawag na put-put forward.
Lahat, oo, best. Yes.
Parang ano, ibibigay mo ang langit sa babae, no?
Put-put forward, di ba? You're, uh, kasi nanliligaw ka pa lang.
Best best foot forward at saka
Mm-mm.
Oh.
humingi rin siya ng tawad, hindi rin niya pinangalan. Pero alam naman natin that she's referring to L J Reyes na para po sa mga taong nasaktan ko, wala po akong excuse doon, sorry po talaga, sabi niyang gano'n.
Ayun.